Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Ang ako mga anak, na-diagnose siya sa iyahang neuro nga naa siya Guillain-Barre syndrome. Kalakaw ra man gyud siya nga wala siya nag-wheelchair. Kato lang yung Dok Alternatibo iyahang gi pag
Ano ba ang Guillain-Barre Syndrome? Magagamot ba ito ng natural na pamamaraan? Ang Guillain-Barre Syndrome o ang nervous system ay binubuo ng dalawang bahagi. Ito ang Central Nervous System o CNS na binubuo ng utak at ng spinal cord at ang Peripheral Nervous System o PNS na binubuo naman ng lahat na iba pang kaugatan sa buong katawan natin. Ang Guillain-Barre Syndrome o GBS ay nangyayari kapag inaatake ng immune system ang peripheral nerves ng ating katawan. Hindi naaapektuhan ng GBS o Guillain-Barre Syndrome ang CNS o ang Central Nervous System, kaya ang pag-iisip ay hindi naaapektuhan. Ang nasabing sakit ay may symmetric pattern na paghina ng mga muscles na nauuwi sa paralysis. Hindi pa malaman kung ano ang dahilan ng Guillain-Barre Syndrome, subalit ipinalalagay na ito ay autoimmune disorder kung saan ang ating immune system ay nawawala ng kakayahang makilala ang sarili at di sarili. Bukod dito, nagpo-produce rin ng antibodies na siyang umaatake sa sariling tissues. Pinaniniwalaang nade-develop ito sa pagkaraang magkaroon ng mild infection, maoperahan o kaya'y routine immunization. Ang mga sintomas ng Guillain-Barre Syndrome: una, pakiramdam na parang tinutusok-tusok ng karayom ang iyong mga daliri sa paa at bukong-bukungan o mga daliri sa kamay at pulso. Biglang matinding pananakit o animoy pulikat at maaring mas malala ang pakiramdam na ito sa gabi. Panghihina ng mga kalamnan sa iyong binti na gumagapang pataas sa iyong katawan. Problema sa paggalaw ng kalamnan sa mukha, kabilang na ang problema sa pagsasalita, pagnguya o paglunok. Problema rin sa paggalaw o hindi maigalaw ang mga mata. Problema sa paningin katulad ng pagkaduling o doble ang paningin. Abnormal o mabilis na pagtibok ng puso at mababa o mataas na presyon ng dugo. Ang Guillain-Barre Syndrome po ay magagamot ng natural na pamamaraan. Yes, tama po ang narinig ninyo. Sa pamamagitan po ng Dok Alternatibo, may isang services po na makakatulong para sa ganitong kondisyon. Ito po ang Natural Megadose of Vitamin C Intravenous ng Dok Alternatibo. Pakinggan po natin si Mrs. Anita Bigas Badyang kung saan ang kanyang anak ay mayroong Guillain-Barre Syndrome. Ngunit ngayon ay gumaling dahil po sa Natural Vitamin C IV ng Dok Alternatibo.
Ako si Anita Badyang Bigas, 60 anyos, og taga Mugod, Oroquieta City, Misamis Occidental. Ang ako mga anak, na-diagnose siya sa iyahang neuro nga naa siya Guillain-Barre syndrome. So, naa po'y naka-advise sa ako ang mag-try sa ako og Dok Alternatibo kay ato nga panahon lisod kaayo kay ato man siya sa Cagayan sa CMC ang iyang kuan treatment niya.
Lisod kaayo ang bantay nga basta kan idisdan ko ba dayon ay nagkuan sa ko nga i-try sa ang Dok Alternatibo. So atong April 5, timing po niya si Doc Jeff na ay kuan sa Oroquieta na siya kana check up. So dito na ako gikuan ang check up. Ayun, pagka April 9, nag-undergo mi og kanay, nag-undergo siya dito mi sa Dipolog. Nagkuan siya og vitamin C and vision for session niya. So naghantod sa ikatulo, ang ako nabantayan sa akong anak nga di man gid siya kalakaw, nag-wheelchair man gid siya sa pag-check up ni Doc Jeff sa iyaha. So sa ngadto-ngadto, mga pila ka months, mga 5 months, nakalakaw naman gid siya nga wala siya nag-wheelchair. Kato lang yung Dok Alternatibo iya hindi pag-inom ug katong nagkuan po siya sa kanang mga pagkaon nga gibawal, gilikayan dito na ako po. Nagsunod jud po ni sa unsay kuan ko. Ko anak ko, first week, na nagkuan jud ko kanang 4 to 5 times ko a day nga nagapagawas akong hugaw. Dayon makabantay ko nga baho gid siya kaayo. Bitaw wala nagkanal nga walay hugas pilang tuig na ingana siya ang kakuan. So karon ya tapay ka na akong tuhod ba nga maglagulog sakit di na siya kaayo magbuntag. Karon ako maghihapon ang kanang magkuan siya magtingtingo, pero murag lesser na ang kanang sakit kumpara sa una nga wala pa ko nang take og kuan vitamin C kaning mga cleansing capsule. Ang akong ika kuan sila ikasulti nga kung ang uban na may ingon man gyud nga kanang naa sila di pang pamati, na po sila di pang kanya lahi-lahi nga mga bike ang mga medisina. Ako lang ika kuan mo sulay po sila sa Dok Alternatibo, basin ko lang maka ma-experience po nila ang among experience. Ako si Anita Bigkas Badyang, 60 anyos, ug nagpuyo sa Mugod, Oroquieta, Misamis Occidental.
Para sa herbal at naturalnaLunas, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline 0946-967-3211, 0946-967-3211. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.